Ng Sabon Station Philippines.
Si Diwata yun, no?
Diwata.
Yan, yan.
Na sumasalamin sa bawat Pilipino na kahit anong bagyo, kahit anong dagok sa buhay, eh hindi sumusuko. Gaya po natin si Ma'am Diwata.
Yes.
Anong masasabi mo dahil bumisita si Boy Abunda sa iyo? Sabihin mo sa
Di ba dalawang sasakyan?
Opo.
Ang problema ko, saan ko ilalagay? Wala akong
So, naka, ano siya
Ito na guys, si Diwata. Check natin kung ano mangyayari kay Diwata. Oh. Ayan. Doon tayo, doon, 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 doon. Dami, daming vlogger, oh. Dami mga content creator, oh. Ayan. Wala tayo kasi ibibigay. Bibigay na lang natin yung ano natin. <laughs> Ayan na. Asan si Diwata? Asan si Diwata?
Giving Ma'am Diwata.
Ayan si ano.
Ayun. Yes, sir. Kasi dahil po na-appreciate ng Sabon Station Philippines ang Diwata.
Si Diwata yun, no? Yan, yan.
Na sumasalamin sa bawat Pilipino na kahit anong bagyo, kahit anong dagok sa buhay, eh hindi sumusuko. Gaya po natin si Ma'am Diwata.
Yes.
Anong masasabi mo dahil bumisita si Boy Abunda sa iyo? Sabihin mo sa
Di ba dalawang sasakyan?
Opo.
Ang problema ko, saan ko ilalagay? Wala akong
So, naka, ano siya.